Maaring yung iba sa atin ay basta na lamang sinusunog ang tuyong dahon ng saging, pero kapag nalaman mo ito na nakakatulong pala sa iyong kalusugan, tiyak na hindi mo na ito gagawin. At alam niyo ba na ang katas ng puno ng saging ay mabisang gamot din? Narito alamin natin. Tuyong dahon ng saging gamot sa iba't ibang karamdaman. Marami sa atin ang di nakakaalam na ang tuyong dahon ng saging ay maraming dalang benepisyo sa ating kalusugan. Ito ay nagtataglay ng polyphenols, isang uri ng antioxidants. Sagana ang tuyong dahon sa allantoin, isang uri ng sangkap na nagpapalakas ng resistensya at protina. Ang pag-inom nito bilang tsaa ay may kakayahang magpagaling ng mabilis sa mga sugat, nag-aalis ng mga toxins sa loob ng ating katawan. Mabisang gamot, dahil sa pinipigilan nito ang pagbuo ng pamamaga na nagdudulot ng Alzheimer o pagliit ng mga ugat na karaniwang sakit dahil sa pagtanda. Mabisang gamot sa sore throat, nakagagaling ng lagnat, gamot sa sakit ng ulo at sipon, anti-aging at pinipigilan ang mabilis na pagkulubat ng balat at pagkatuyo. Ang gawin lamang, kumuha ng katamtamang dami ng tuyong dahon ng saging, magpakulo ng tatlong basong tubig sa loob ng sampung minuto, pagkatapos ay pwede na itong inumin. Ano nga ba ang benepisyo maibibigay ng tubig mula sa puso ng saging? Totoo nga kayang safe ito? Bago pa ito mag-trending sa Kapuso Mo Jessica Soho, matagal na itong ginagawa sa buong Pilipinas, partikular sa parteng Visaya. Ginagawa na din ito sa probinsya ng Laguna. Ayon sa isinagawang phytochemical test sa sabaw ng saging, ito ay nagtataglay ng flavonoids, alkaloids, saponins, tannins at steroids. Ang mga nabanggit ay antimicrobial, antioxidants, anti-inflammatory at antifungal. Totoo na nakakapagpababa ito ng blood pressure. Maganda sa mga taong madalas ma-high blood. Ang antimicrobial niyang taglay ay magandang panlinis sa ating tiyan. Ang antioxidants naman ay nalaban sa mga free radicals na pwedeng mauwi sa cancer. Nagagawa din ng antioxidants na ilabas sa ating katawan ng mga toxins. Ang anti-inflammatory naman ay nalaban sa pamamaga sa ating katawan. Magandang lunas ito sa taong dumaranas na matinding rayuma. Sundan niyo lang ang ginagawa ko sa video. At make sure matatapan mabuti ang butas para hindi pasukin ng ibang insekto ang loob ng saging. At pinainom nga namin sa aming mga tito na mataas ang blood pressure at sabi nga nila na manamis-namis ang lasa na matakla. Kalasa din daw ng puso ng saging. Pakiramdam nga nila ay parang nililinis ang kanilang tiyan. Ang paglabas ng gas mula sa tiyan ay indikasyon ng paglalabas ng toxin sa ating katawan. Aminado naman ang mga doktor na sumuri dito na malaki ang potensyal na maging isang mabisang gamot ito. Sa ngayon ito ay dumadaan pa sa iba't ibang pag-aaral.